Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? At hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Pero nararamdaman mo na siya ay nawawalan ng gana sa'yo. Yung hindi mo nararamdaman na nagseselos siya sa'yo. Kaya nararamdaman mo kung mahal ka pa ba niya o may halaga ka pa ba sa kanya. Gusto mo ba na mararamdaman mo ulit ang pagmamahal at halaga mo sa kanya? Kaya kung gusto mo na siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo at sobrang mamahalin ka ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong ito ay makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At dapat may larawan ka sa kanya. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo sa kanya. At pagkatapos, hawakan mo ang cellphone mo, baka titigan mo ng maigi ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya. Mag-focus at mag-concentrate ka. Dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng kahit na anumang ritual. At dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos, habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya, ay ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At kung actual photo ang ginamit mo sa ritual ay itago ito at pwede mo rin itong ilagay sa loob ng punda ng unan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.